Kapag pango ka, huwag kang magdamdam. Isipin mo na lang, yung ilong mo, boneless. <laughs> Boneless? Ano yan, bangus? <laughs> Tawa ko na tawa, pango din naman ako. <laughs> Isipin na lang natin yung ilong natin boneless. <laughs> Oh, kasi wag ka maging, ano, wag magdadamdam, magdadamdam ka, pango ka na nga. <laughs> Ano ka, pango, maramdamin? <laughs> Ayoko na. Ayoko na. Mababash na naman ako dito. <laughs> Ah, tabi dyan, di ikaw ang kausap ko. Walang away-away, bati-bati tayo! Huwag tayo magiging maramdamin. Pango tayo, maramdamin pa tayo. <laughs>